Enero twenty, dos mil twenty. Siya si Kuya Dave, ang batang kargador at ang batang nagpaiyak ng milyong-milyong Pilipino na nakasubaybay sa kwento ng kanyang buhay. Habang tumatagal ay mas lalo tayong napapahanga ng batang ito dahil kitang-kita naman natin kung ano ang pinagbago niya mula noong una natin siyang nakilala. At ganoon din naman na habang tumatagal ay mas lalo pang umiinit ang suporta at pagmamahal ng mga taong napalakas at nahamon sa kwento ng kanyang buhay. Maraming nasaktan noon at may mga napapatanong kung bakit kailangang pagdaanan pa ni Kuya Dave ang ganoong uri ng hirap ng buhay. Diyos kung bakit pa sa atin ito nangyayari. Ngunit sa likod pala ng lahat ng ating paghihirap ay ang kamay ng Diyos na gumagawa para sa ikabubuti natin.
Pogi na, mabait pa. Saan ka pa? Sarap niya, no? Ano sasabihin kay kuya?
Thank you po.
Grabe naman, no? Sabay.